Sige, mag-ano tayo.
Mga kababayan, meron pa tayong pag-uusapan
Para sa
barko ni Binsoy! Soy! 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 Mga kababayan, atin na pong sisimulan ang pagpaplano kung paano natin gagawin yung barko para hindi tayo malunod. Kung malunod man tayo, i-practice nyo na lang yung sinabi Sa labas.
Lalabas ba tayo?
Sa labas na po, mga kababayan, sisimulan na natin ang ating
Yeah.
Simulan na natin.
para sa barko ni Binsoy! Soy! Soy! Let's go, Jaren.
Let's go, Jaren. Let's go, Colette. Let's go outside! Come on, boss.
Let's go outside!
Come on, Bagnos! Everybody, let's go!
Si Kai, sumusunod naman si Julie at si JB. Nandito na si Kuya Dingdong, humahabol, humahabol, humahabol. Hindi na kaya!
Actually, pwede rin to.
Ayan, may triangle naman na kayo.
Ah, init. Init, init. Madali yan.
Init ba?
Kung mako-combine yung pako. Support pa rin, kailangan pa rin yung tayo. Kasi magkawasak.
Ay, ang galing nun, no? Ganda.
Mahirap nga dyan is kung paano itatali.
Tatali.
Tali.
Ito kasi ipapako.
Asan yung iba? Asan yung other couple?
Kasi mga kawayan.
Wala kasi tayong tali na pwede
Sa CR si Just.
Anong gagawin ba? Etong, sabay. Etong diamond.
Pwede yung isang isa.
Bumaba.
Si Josh, dito na! Yes!
Nakatayo. Parang ideal talaga siya para
Siya ba nagulat?
Ayun na.
Kung alam madaling pakuha yun, pero ako hindi ako marunong magpako.
Knew you were somewhere.
Pero pako lang. Madaling pakuha niya.
Hindi, madali ito magpako.
Ganun na.
Pero kasi, di ba, ayusin mo yun ang hindi mababasag, maayos.
Pag ganun eh.
At sana kahit isa lang yung pako. Alam mo, hindi siya bibigay. So what's the plan? What's the construction, my friend? You're rocking the boat. Oh, yung iba, take a seat.
Sige, Jay.
Take a seat, everyone.
May go float.
Wait lang. Yung sa una, dapat decided tayo if yung napag-usapan kagabi na magko-connect lang, itutuloy ba yon or no? Pag sinabing yes, yun na kasi yung magiging ano natin, parang structure natin na susundan.
Kasi
So, regardless of matapos or hindi, tuloy tayo.
kapag kasi kaya, kapag ito, saan natin gagamitin yung ginawa kahapon. Pero kapag yung itong nasa kabila, yung base na masusundan natin, pwede na ipatong natin sa ano. Mas, kumbaga sa ano, mas time consuming. Yung ano, para tayo itong ilalim
Time consuming
Triangle.
ng
yung parang patinidor style. Kasi may magaling ba dito mag ano? So, ng mabilis?
Madali lang.
Different style kapag yeah. Go on.
Okay na siya.
Sige, baba niyo tingnan natin.
Dire ka.
Uy, baka matamaan mo yung camera.
Small.
Okay, tama, tama.
Dito soy. Saba ka diri soy. Uy.
Oo.
Sama ka natin.
Ali. Alam mo yan?
Oo. Ay,
Everywhere. Okay.
Final design na tayo. Oh, final design.
Okay po.
Final na.
Ara, oh, okay lang din yan kung yan. At least, di ba, nasimulan na?
Tuloy na lang.
Fix na lang ba?
Yeah, yun na. Para may guide din, no?
Yan yung dumating na green. Sure tayo na ganyan ka flat yung gusto natin.
Diyan sa baba.
Pero kulang pa yung parang.
Kasi nag-aaral
May mga dos por dos naman.
Goods yan, pa dun sa
Parang bata.
Nakita niyo ba yung dos por dos? Saan ba natin talaga siya gagawin? Feeling ko pwede siya sa gitna.
Sa gitna.
Yung pagganto, oh. Yung sinabi ko kanina sa'yo, na ipatong.
Pailalim siya.
Ito mismo yung gagawin base. Yun yung mismo sa ilalim.
Going sa, oh, para
Oo.
Sa ilalim ng green.
ma-elevate ang floor.
Parang ano lang, it takes time to lagyan ng pako.
Ilalim siya ng green. Okay, magkasundo tayo lahat.
Ilalim.
Ilalim ng Ilalim ng
Ilalim ng green o sandwich? O, sa pinakailalim.
Kumbaga para hindi
Pero,
Ilalim ng nakaganto or nakaganto?
So yun, nakataob.
itong nasa gitna na base, ilalim para hindi maging ganito yung nasa ibabaw.
Nakaganto.
Oo.
Ayan. Pero kulang yung dos por dos na ano,
Kaya sabi ni Fiang, edge, edge, gitna.
Parang ipin style. Parang ngayon, oh, shoes niya. Ay, yung sandal.
Oo.
Oo. Kunin mo yung damit niya. Tapos natin.
Ano papalitan ko ba?
Para sakto po.
Ano
Oh, mabilis siguro.
Oo,
Pwede. Hindi pa i-compress pa natin.
ay, oo. Ito.
Pwede din dalawa.
Ito pa. Pwede itong lagariin lang.
Ilan yung maliliit na ano? Dos por dos? Tatlo na.
Dalawa kasi dalawa.
Dalawa na.
Ilan ba ang total? Ah, anim na ba?
Walo pa.
Eight. Apat tong parang frame. So, apat din yung maliliit. Yung apat na maliliit yung gagamitin sa ilalim.
Saka kahit naman pang support o pang lock, pwede naman pang
Oo, pwede rin naman.
mas makapal pa yun.
Sila pa
Sa kanto.
Na-OP siya eh. Na-OP sila.
Pa-horizontal.
Hindi, ito lalagariin mo para pang ano
Pangdagdag.
O total sila rin yung parang mostly tabi ng mga ano.
Oo. Saka sila yung mga kakain.
Yung on top to sa
Pang ilan pala sila?
Or sa gitna.
Ay, wait lang, magkasunod. Sorry.
Ito.
Ilang layer yung pinaka mga gagawin natin? Yung dos por dos, yung apat pa yon na magkakahiwalay, tapos green. Anong sunod ng green?
Ano? Anong gagawin dito?
Oo. Di ba dos por dos, yung 1, 2, 3, 4, tapos
Sa ilalim.
Oo.
Green.
green. Ano next ng green?
Yung kawayan na dalawang yun.
Ah, yung nakapa, ano, opposite
Diba? Oo, tapos parang, eto, di ba, ano na to, naghihiwalay ito. Parang ipapatong din siya.
Maganda pa.
Oo.
Sa green.
Para late.
Ah, para tumaas.
Oo, oo.
Ganto, ganto.
Oo. Hanggang tumaas na tumaas.
Pwede kung ganun din karami yung dumating bukas na barko.
Ilalagay.
Itong ginawa kahapon. Diyan na sa gitna. Yan yung gagawin bukas.
Ang tanong, may dadating ba bukas? Kasi 39 na to, which is yung pinakita.
Dapat sinabi ko sa
Hindi kasi ang sabi ni
Meron nga.
Kuya.
alam, pagkakaintindi namin, nakita namin yung unang araw.
Yun nga.
Yun na yun. Apat na 39, ngayon 39.
Kaya let's expect na ano, meron.
Hindi natin alam kung i-expect natin wala na dadating bukas.
Oo, for now.
Pwede siguro natin ano, like, i-visualize natin yung step niya. Hindi naman natin titingnan mismo. Titingnan lang natin yung pagkakasunod-sunod ng mga gamit. Yung mga gamit. Para makita natin mamaya. At least yung sinusunod, alam na nila kung ano yung process na gagawin.
Like yung first three, sila talaga yung magkakatalo. Next, yung 4, 5, sila yung mag-shift. 6, 7, 8, sila magtatalo. Parang ganun.
I think yung pagtatali dito sila. Kasi kahapon pagtatali pa rin.
Yeah. Sila yung shows.
So, unahin natin itali yung nasa baba.
Hindi, bali yung nasa baba.
Pero pag ganun yan, di ba?
Visualize natin.
Dalawa. Kada kada
Yan na lang yung puti. Nylon. Kasi may mga nasayang.
Ingat kayo sa ano, dito.
Ay, this one.
Visualize natin.
Uy, kuya.
Oo, kailangan
Dapat ano yung ginawa kahapon, ito lang. Pero okay lang yun kasi hindi naman nababagsak. Kung babagsak dito. Titanic na lang.
Yeah, first. More.
Yun. Yun. Yan naman. Tabi. Tapos na ito. Dito. So, kahit dalawang dos por dos dito sa ilalim.
Oo.
Lagay mo na lang dyan sa
Ilalim to.
Ilalim. Kunin lang dito.